Hello guys, naa ta karon sa among tindahan kay mao man ni atong trabaho ug mabuntag. Ika lang magama tag ice water kay natay mga buyer unya diri tungod sa kainit mamalit sila og ice water. Mm. Nalaman wala man sure nahurot na. Og ang atong ice pod ato pong i-check. Ah, nagama na diay si mama, so si mama nagama ng ice water, guys. So ato ah, ay ice atong himuon na lang is ice water. Ayan. Kamusta naman mong tanan? Ayan, salamat guys sa mga nag-follow sa akoang Facebook page. Daghan kayong salamat guys. Hindi ko naman inaasahan na daghan kayo diay nga nakagusto sa akong mga video diri sa probinsya. Oh, enjoy enjoy ra nga pagba-vlog ginagmay. Ayan, daghan kayong salamat ninyong tanan sa pag uh, sunod sa akoang Facebook o katong mga naga-view sa akoang mga video. So, ako'y video talaga hindi ko inaasahan nga kuan ra, kana ra bang mga normal vlog lang, normal vlog. Tas hindi ko inaasahan na maabot siya ng thousand thousand views. <laughs> Ayan, so yun ang sinasabi na uh, meron talagang nagkagusto sa video mo, may tao talagang susuporta nimo kahit na pangit yung <laughs> mga video natin. Ayan, as long as nag-enjoy lang tayo sa paggawa ng mga content. So, karon medyo mainit ang panahon nato dito. Mainit guys. Mainit-init na ang kuan. Pero kaya pa naman kay maaga pa naman guys. Yan, so magama tayo og ice water para kung naay mo palit kay tungod sa kainit ganahan mo inom ang tao og bugnaw naa tay ikahatag. Ayan, naunsa man ning kape nga nila. Ha, nagsanla kape. Nagsanla og kape si ate nga wala na human. Di oh, bantay kang papa ani. Kusog kayo mo inom og kape guys. Adik kayo mig mga kape. Mao na masige mig sanlag. Hinatag diay ni siya ni Ate Dayon. Shout out kay Ate Dayon diha sa Libas. Yaming git ni ni Ate ni napanood niyo tong video nga ni adto mi dito nag-vlog ko sa ilang balay kay nitambong mi og birthday. Unya iya ming git, gitagaan og kape. So <laughs> niingon ko, ko niya nga mopalit ra ko kay dagi si Papa kusog kay minom og kape. Nya kay gihatag ra man ni Ate Dayon. Ayan, shout out sa iyo Ate Dayon. Thank you sa imong kape. Ayan, gisanlag na namo kay amo na na siya yung ipagaling. Day! Unsa man ni ato ang kape? Murag wa dagi na human. Ha?
Gani. Saan lagon, guys.
Manya sunod ah. Lain na ba ng kape makbulte? Hindi mo.
Hmm, gani makubol na itong kape ron. Magkubol. So atong tiwason.
Ay, ay, wala niya ni sanlaga kita rin isanlag.
Ha?
Ay, pa kita kasanlag,
Gani, ano man eh, unsa man ni oras sa gisanlag? Kadlawon?
Dugay pa silang matapos.
Kapoy pa sila.
Ha?
Di kapoy. Sige na lang gabiyahis kinabuhi.
Para sa Ginoo.
<sighs> Pero talaga pyo, at least magbiyahe para sa Ginoo.
Mm.
Kay lisod lang magbiyahe nga dili para sa Ginoo. Unsa man ni day bag-o ne? Ag asa mao man ni Clorox ha? Dili? Nahurot naman day akong mga inipong tubig. Huwag karon, kailangan ko manghugas kay para maglaba ko. Ay, wa man day tubig. Dang, Benson! Kuha sa tong kuan dong, wa man giuli ni Inday diri dong to nang hulam nga kuan. Kabo. Tuwa didto sa gibuuli niya katong bag-o-bag-o.
Wala ina na ginag mga music eh.
Dili ba ya kuan na kuan na ba sila? Kadungog ka?
Hmm.
Nakas ko sina ani dire ni ingon sila na ngayo og kuan.
Wala ako sa taas.
Ha?
Padungog ko sila music.
Ang hulam og kuan niya ilang baboy, ilang man pong gipugos og paangat niya kay dako man di na ang nabdos man ang baboy. Gahilak ng baboy. Salamat dong. Gahilak ng baboy. Ginan ako ayaw tawag pugsa kay makuhaan niya. Di ba nakadungog ka? <laughs> Gahilak ang baboy. Kay di dagi mo lakaw. Dako bayag tiyan day. Siyan kag makuan to sayang. Bayag pugsadong. Namang ilang ang pugson uguyod. Yan ang ibalhin to nila diha. Yan, Meng. Excuse me, Meng. Isa lang ni siya. Nga isda. Kana day na tong sudan.
Oh.
Yun lang muna guys akong video guys kay manglaba ko ron guys. Ayan. Thank you sa inyong pag-follow nako o pagsunod sa akong mga video. Yan. Katong wala pa naka-follow, ayaw magkalimot para ma-update mo sa akong kinabuhi. Ba? Yan. Yun lang muna kay busy ko. Busy ang mga person guys. Maayong adlaw ninyo diha sa inyong mga panimalay. Ayan. God bless everyone.